Hello mga ka-founder, mga bro and sis, welcome to my vlog. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay bago po po ang lahat ay babatiin ko po muna kayo ng isang mapagpalang araw po. Magandang gabi, mang umaga kung saan man po kayong dakong daigdig nandoon. At sana po lagi kayong blessed sa araw-araw. Ang pag-uusapan po natin ay ang isa na namang ginawang pagpapapresko ni Tatay Digong o ni Maudix na gusto niyang ihiwalay ang Mindanao sa bansang Pilipinas. Tatay Digong, Tatay Digong, ano ba yan? Pinaghihiwalay mo na nga yung unity team, si B B M sa si Sara. Pati ba naman Pilipinas, gusto mo paghiwalayin? Ano na naman ang pumutakti sa utak mo, Maudix? Itong ganitong usapin, hindi na po bago ito eh. Nung bata ako, narinig ko na rin to sa mga matatanda nun. Yung panahon daw ni Apong Lakay, Marcos Senior, ni President Marcos Senior, may mga grupo din ng mga Pilipinong Muslim na gustong ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas. Ito po yung mga grupong, kung hindi po ako nagkakamali, correct me if I wrong, M N L F po na pinamumunuan po nun ni dating A R M M Governor Nur Misuari. Yun po. Pero na-resolve din naman yung upis, uh, usapin na yun, natanggapin naman nila na ang Mindanao ay parte ng Pilipinas. Ito naman ngayon, binubuksan na naman ni Maudix ang usapin nito. Hindi ko po alam kung anong pumasok sa utak niya. At nasabi niya to, ang pinag-aasikaso niya daw itong si Pantaleon Alvarez, yung dating House Speaker na pinatalsik ni Sara Duterte, na pinalitan ni Lord Allan Velasco. Kung naalala niyo pa yon, yung panahon ni former President Duterte. Ngayon, ako naman sa sarili kong pananaw, hindi kaya gusto mo lang gawin taguan to? Para pag kinuha ka na ng I C C, hindi sila makakapasok dyan. Kasi independent state na yan, or hindi nakasama ng Pilipinas yan, magiging taguan mo. Siguro nga, siguro nga na eh. Pero panoorin natin tong maikling mga sinabi niya.
Muling pinag-uusapan ang panukalang magkaroon ng hiwalay na gobyerno ang Mindanao matapos itong palutangin ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kamakalawa.
Alam ko mga kapatid kong Moro, pagkaisa tayo, gusto ninyo, One Mindanao tayo. Paraan natin sa proseso na legal. There is such thing as a body that would hear you uh, petition uh, to secede, and it will uh, uh, mag, mag-survey sila, tapos mag-plebisito.
Panahon na raw para mangyari ang panukala, sabi ni Davao del Norte First District Representative Pantaleon Alvarez.
O ito po, putulin natin. Ito pong si Pantaleon Alvarez. Ito yung dati nga po itong House Speaker. Ito po yung nagano ng con-as ng federalismo noong panahon ni Maudig. Siya ang nagsusulong nun, pero hindi naman ho natupad. Ano na naman yan? Hindi mo na nga natupad yung pangako nyo noon. Kayo, kampanya ka na magiging federal form of government tayo. Ngayon, may bago ka na namang pasiklab, Tatay Diggs.
Matagal na raw kasing napabayaan ng Mindanao. Dadaan daw nila ito sa signature campaign. Pero sabi ni dating Supreme
O yan, signature po, signature campaign. Yung po yung sinasabi niya, idadaan daw nila doon. Ha? Ayaw nyo ng Chacha, di ba? <laughs> Ayaw nyo ng People's Initiative. Yung People Initiative po, signature campaign din yun eh. Pumipirma yung mga taong may gusto. Oh. Tapos ngayon magpapapirma kayo dyan, People Initiative din ang dating. Ano ba yan? Tatay Diggs! Oscar! Ano gusto nyo mangyayari yan? I-regulate yung mga pasok ng tao dyan. Diyan gagawin yung session. Pero kunyari nga, walang passport. Pero alam, parang may mga identity, may card bago makapasok dyan. <laughs> Ganun ba yun? Ito.
Court Senior Associate Justice Antonio Carpio, labag ito sa konstitusyon. Wala raw probisyon sa saligang batas na nagpapahintulot na bumukod ang isang bahagi ng bansa. Tutol din dito ang ilang mambabatas mula sa Mindanao.
Sabi ni Congressman Rufus Rodriguez, hindi independence ang kailangan ng Mindanao kundi suporta. Ayon naman kay Senate President Juan Miguel Zubiri na taga Bukidnon, hindi makakabuti kung magka, magkawatak-watak ang Pilipinas.
Totoo po naman talaga, hindi makakabuti sa atin kung magkakawatak-watak ang Pilipinas. Tatay Digong, nagsisimula ka ng gulo, nagsisimula ka ng ng part ng parties ng pagkakalayo-layo ng bawat Pilipino. Kahit yung mga congressman dyan, ng mga distrito dyan sa inyo, sa Davao, dyan sa buong Mindanao, hindi papayag. Hmm. Sa sinasabi nyong yan, signature campaign. Ayaw ng People Initiative, pero magsisignature campaign kayo dyan. Ano ba yan? Siguro nga, baka pag natupad dyan, magiging Mindanao, province of China na yan. Di ba guys? Di ba mga founder? Ay, kain na ka naman. Pro-China ka. Baka mamaya, funded pa ng China yung plano na yan. Di ba?
Alam mo, ang gawin mo, Tatay Diggs, hmm, sa mga nalalabi mong panahon sa buhay mo, mag-enjoy ka na lang kasama yung mga apo mo, mga anak mo. Huwag mo nang pakialam naman ang administrasyon ngayon, ang Pilipinas ngayon. Dahil hindi ka nakakatulong, nakakagulo ka. Sinira mo na nga yung unity team. Yeah. Hihiwalay mo na. Hihiwalay mo pa rin yan. Ang sabi mo pa, hindi naman to act of sedition, ganyan. Natural, sasabihin mo, o rebellion, natural, sasabihin mo yon. Kasi abogado ka. Tapos binabanggit ka rin na hindi to, ano, such a thing like sub rosa. Ang ibig sabihin po ng sub rosa sa Latin words po ay secret. Ginagamit po ang Latin words, karamihan gumagamit niya katulad ni Mau Diggs na isang abogado. Ginagamit nilang Latin words na sub rosa. It means secret. Hindi naman daw to secret. Talaga di ba secret? Sinabi mo sa media eh. O pero hindi sumasang-ayon ang majority ng Mindanaoan. Ganyan yun. Hindi sagot ang paghihiwalay ng Pilipinas sa Mindanao. At kung para lang sa iilan yan, hindi dapat. Kung iilan mo <coughs>
Tutol din sa panukala si Senate Minority Leader Koko Pimentel na isa ring taga Mindanao. Bukas naman sa usapin ng ilang mambabatas gaya ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers.
Hmm, Ace Barbers. Wala ka namang alam.
Igan, mauna ka sa
Okay. Bubukas-bukas sa usapin na hindi ha. Ito si Tatay Digong kasi siguro may mga kausap na to, may mga ilan-ilan na mambabatas, ilan-ilan na senador na kaalyado niya tungkol dyan. Pero tandaan nyo, hindi mangyayari yan. Hmm? Ang Pilipinas ay binubuo ng tatlong pulo. Luzon, Visayas, Mindanao. Tatlong island na yan, yan ang bumubuo sa atin at hindi pwedeng-pwedeng paghiwalayin yan dahil Diyos ang nagsama-sama niyan at nagbuo ng bansang Pilipinas, ang promised land. Kaya hindi pwedeng paghiwalayin ng tao lamang. Lahat ng pinagsama ng Diyos, hindi pwedeng paghiwalayin ng tao. Tandaan niyo yan. Kaya Tatay Diggs, kalimutan mo na yung kalokohang iniisip ninyo. Pakiusap naman po. Ha? Binibigyan nyo ng, dinidivide nyo ang mga Pilipino. Tapos nyo i-divide ang mga Pilipino, magkakaroon ng gulo sa ginagawa nyo. Tingnan nyo yung ginawa nyo pagmumura nyo at pagbastos nyo sa presidente namin. Hindi ba pagdi-divide sa mga tao yan? Magagalit ang mga D D S nyo, kaya D B S, yung Duterte Bobo supporters, at kami mga loyalista, magkakagulo, kami ang mag-aaway-away, parang kami lang yung pinagsasabong-sabong ninyo. Ano ba yan? Tatay Digong. Pag ginawa nyo yan, magkakaroon kayo ng kasong rebellion, act of sedition, mga ganyan. Kaya huwag nyo nang ituloy yan. Saka hindi po pwede yung sinasabi yung signature campaign. Ayaw nyo nga ng People Initiative, signature campaign din yun. Tapos kayo magpapasignature kayo dyan sa Mindanao. Maraming kongresista ng Mindanao na ayaw niyan. Tandaan nyo yan. Hindi mangyayari yan. Saka, ano pa ba?
Sinasabi niyong proseso, kahit may proseso pa yan. Ito recently, yung mga sinasabi ni Tatay Digong, wala na sa patulo eh. Yung sinabi niya pa na yung ano pa ba yung sinabi niya na wala daw asenso yung Mindanao, wala daw nangyari sa Pilipinas, ang dami na daw dumaan na presidente. Sa tingin ko kaya, sa mga dumaan na presidente, presidente kaya na sinasabi niya, binilang niya kaya yung sarili niya doon? Baka niya hindi niya sinabi yung sarili niya. Kasi sabi niya, mga dumaan presidente, walang nagawa eh. Eh siya, ano ba siya? Hindi ba siya naging presidente ng Pilipinas? Eh di wala din siya nagawa. Sa bibig niya na nanggaling yun ha. Yung tao talaga, yung isda, hindi lang isda ngayon ang nahuhuli sa bibig, pati tao ay nabibingwit sa bibig. <laughs> So guys, yan ang nangyayari ngayon kay Tatay Digong. Katulad sinasabi niya, uh, drug watch list daw si Bongbong. Hindi niya daw pinakialaman kasi kaibigan niya. O, ibig sabihin, ang pinapapatay mo lang, yung pinapahuli mo, yung mga pipitsugin, yung mga walang kaya, yung maliliit, yung mga bulate, ganun, kung totoo man yun. Diba? Sa bibig mo nanggaling yun. Alam mo, dapat may repeat to, repeat, repeat. Asan si Harry Roque? Call for help. Hmm? Pa- patawag niyo si Harry Roque. Lagi kayong ni, eh, si Spox, Spox uh, Harry Roque. Lagi kayong kinokorek niyan. Pag nagkamali kayo ng sinabi, to the rescue yan. Mamaya-maya, presko na magsasalita na sa media yan. Iko-correct na yung sinabi niyo, ganyan, ganyan. Ay, nako. Hindi na kayo pwedeng mamuno sa ganyang style niyo. Kanahimik na lang kayo. Pabayaan niyo ng presidente namin. Kayang-kaya niya ng pro- problema sa Pilipinas. Pati ang Mindanao, maraming Muslim ang nakasuporta sa presidente namin. Maraming makabayang Muslim ang gusto sa pamamalakad ng presidente namin. Hindi ka na po namin kailangan. Tapos na ang eksena mo, tapos na ang papel mo, magpahinga ka na. Kami na ang bahala. Ang presidente na namin ang bahala sa Pilipinas. Thank you for watching.
I ain't happy. I'm feeling glad I got sunshine in a bag. I'm useless.